Yeah, ingat, ingat. Next time lang. Mga nalulit, boss. Next time lang ulit, boss. Yeah, okay, ingat. Nakuha yes, na. Nakuha na. Oo. Sayang. Ito ang angkas na eh. Sticker lang. Ito yung sticker yun. si Kuya. na lang ulit. Abang na lang. Saan ka pagaling? Saan ka pagaling? Ah, sige. Abang na lang ulit. Abang na lang. Dito lang ulit. Sige, Ingat, ingat. Sulaan na, boss. Nakuha Oo, oh, na. na. na Ang bilis nung, pwede nung pwede ano eh, nung ano eh, rider. Bigyan na lang, speaker. Okay, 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 okay. okay. Saan ka pagaling niya, boss? Saan ka pagaling? Amang gaano pa. Okay, next time naman, next time. Salamat, okay. salamat. Ayan sila Lodi, umapol. Puno na. Next time naman, next time naman, boss. Yes, <laughs> thank you, thank you. Ayan sila Lodi, umapol. Let's go, Maple. Oh, car. Oh, you. next time. It's nice. Have a